For today's ganap, mga friendship.
Hello?
Hi! Hello! Andyan pala kayo mga ka-friendship, ang sisi ko. Okay ba? Ulit, ulit, ulit. For today's ganap, tara, maglaba ho tayo. Tayo ay maglaba kasi walang ibang maglaba sa mga damit natin kundi tayo lamang, no? Ano tayo? Anak ng hari, anak ng reyna na may tagalaba. Pwes, hindi pwede yan. Tayo ay maglaba, o, di ba? Anyway, ganito ho ang laba, or, o, di ba? Dito ho kami naglalaba dito sa kusina kasi dito ho yung washing machine. Both yung pang, panglabada at saka yung pang dryer, o, di ba? Ganyan ho ako maglaba mga ka-friendship and sisi. Iniiwan ko lang dyan, basta yan lang kayo. Meron ba kayong mga ganyan? Alam niyo ba mga kasisi and friendship? Naalala ko tuloy. Alam mo yung dati, I think, uh, grades or elementary kami ata or high school, pag kami ay naglalaba, every weekend talaga yon. Every, uh, Saturday at Sunday. Saturday, usually talaga Saturday kasi, uh, walang trabaho, di ba? Walang klase, o kami magkakapatid, mga, kasi mga kapitbahay, mga pinsan, aba, tag-iisa kaming timba o kaya balde o planggana na puno mga labahin. Kami ay maglalakad papuntang sapa, river, ilog, o di ba? Ano pa sa tawag ana? Suba. O dito, kasi doon kami maglalaba. Doon kami maglalaba pag buong maghapon. Kaya ba, mula morning dapat ka talaga maaga doon kasi pag tanghali ka na makarating o kaya mga alas diyes na, alas diyes ng umaga, naku po, wala ka talagang pwesto. Talaga makisuksok ka na lang kasi po, paunahan yon. Doon talaga kami naglalaba. After ng paglalaba namin sa, sa ilog, o tag-iisa naman kami ng bitbit pa uwi, ganon. Kunyari pag maraming labahin, ayun. Uh, una mo nang umuwi ng bahay, bitbit ng isa palanggana, and then sampay, tapos balik uli, ganon. Pero ang ginawa ko dati, may bitbit akong sampayan at pupatong ako sa natumbang uh, puno ng niyog at kumakanta na talaga ako ng Paraiso. O, di ba? Hindi ko talaga makakalimutan mga ka-friendship asisi. Talagang ang saya-saya namin doon maglaba sa sapa, sa ilog, kasi doon din na kami kumakain. Kung anong baon mo, share-share, ganon. Kahit kung maligo ka, alam nyo ba, yung isang sachet ng shampoo dati, hinahati-hati yan. Kumbaga, kung wala kang shampoo, aba, manghingi ka daw sa mga kasama mo. Talagang hati-hati lahat yan, pati yung mga downy, mga super, lahat talaga. Doon talaga sa sapa, ang dami-daming nabuo mga friendship o ka mga, um, mga experience na, na talagang ma-remember mo, mapapasmile ka na lang. Ah, di ba ganyan talaga mga ka-friendship? Ganyan ho ang buhay namin doon sa probinsya kasi laking probinsya ho ang sisi nyo. Mm. Sino makarelate dyan? Magkwento naman kayo mga friendship ang sisi ko. O di ba? Ang hindi ko din talaga makalimutan dati, maglalaba kami pagdating ng hapon, o di ba? Minsan, ang iba tinutup pinapatuyo na doon at para pagdating sa bahay, tuyo na at saka magaan na yung bitbitin yung mga labahin. O di ba? O, ganyan nga mga ka-friendship ang sisi ko. O yan, tapos na pala ako maglaba dyan. Tuyo na ho yung mga damit ko. O ayan, hinahangar ko na kasi pwede nang kahit hindi plansyahin. O di ba?
Ganyan ang bilis. Kaso nga lang, yung dryer namin dito, naku po, minsan naaabot ng dalawa or tatlong oras bago ka matapos. O siya siya mga ka-friendship ang sisi ko. Tara na, aalis muna nga ako. So siya siya, enjoy! Hanggang sa muli. Bye-bye! Ingat!